Tatlo sa apat na nasawi sa Lubuagan, Kalinga dahil sa bagyong Uwan, natagpuan na. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa R H forty-one ay Bagdabigat Romy.
Natagpuan na kahapon ang tatlo sa apat na nasawi dahil sa landslide sa Western Uma, Lubuagan, Kalinga habang kasagsagan ng bagyong Uwan. Ayon kay uh, Municipal Administrator Attorney James Tagautao, natagpuan sina Rix Maguin, Ricardo Maguin at Aquino Maguin sa ipinatupad na search and retrieval operations. Gayunman hindi pa nare-recover ang katawan ng kasama nilang si Barangay Kagawad Redento Tino na nakita ang katawan nito sa isang delikadong lugar. Nagpasya ang search and retrieval team na ituloy ang pag-recover sa katawan ng Barangay Kagawad ngayong araw. Sa kabila nito, hiniling ng Barangay Captain ng Western Uma at uh, ng Local Government Unit ng Lubuagan sa Kalinga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na magpadala ng mga tao magbabantay sa ilog para tignan ang katawan ng uh, biktima kapag lumakas ang agos ng tubig sa ilog. Sinabi ni Attorney Tagautao, sampung individual ang nagtungo sa tahanan ng mga biktima kahit na na-recover ang kanilang katawan sa gumuhong lupa para kunin ang kanilang kagamitan habang kasagsagan ng bagyo. Subalit nangyari muli ang pagguho ng lupa na dahilan kung bakit natabunan ng apat sa kanila. Nakaligtas ng uh, anim naman sa sampung uh, nagtungo sa naturang lugar na turn over ang uh, bangkay ng tatlong natagpuang biktima ng landslide sa kanilang mga pamilya. Ito sa R H forty-one, Romy Gonzalez para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Romy Justegina.